Hindi na? Hindi?
Ito si Marcel.
Tapos mga nawakan na natin. Galing ka sa 91?
Okay.
O 92?
91? Si Boy Boy, dyan, si Atan, bumalik sa 92. Oh, isa, dalawa. Oh. Isa, dalawa, no. Isa, dalawa, no. Tignan nyo. Oh.
Oh, sliding ah.
Nakaratingin dito eh.
Yan daw siya natulog na karaan.
Eh.
Yung Jeng, nung pumunta ka siya dito na nasa 900 tayo.
Ah.
Kasama niya si Milven.
Ilan yung bangka dyan?
Yung kabilang.
Apat?
Dalawang balikan.
Ah.
Si Melvin nandyan?
Oo.
Ang bangka niya? Pwede na. Yung bayaw niya. Bangka niya din yun. Dalawang balikan, dalawang balikan. Naligaw naman si Tito yun eh.
Buban?
Dalawa.
Di yan.
Salam.
Bumalik yung dalawa doon. Minor-minor sila kanina.
Eh, Fabio?
Si Atan tsaka si Boy. Ibaba mo na pa. Ang gigi.
Oh, gara.
Nachamba ako doon.
Yun, dollar, tanigi.
Eh, ano ba ito?
Nakachamba, boss. Doon sa 92.
Marami tangigi ito yun?
Marami na ko na. Nadali nga na yung pansusay namin ata kanina. Dati yung Salman.
Buti hindi sila pumunta yun doon, 92.
Nag-aaya si Fabio.
Hindi, ano yun, oh, yung mga yan.
Kaya ka, nagdaan-daan yung dalawa, nag-30 muna bago pumunta doon.
Oo ah. Oo, susunod yan.
Sabi ni Fabio, tara doon sa 92. Sabi niya, andyan na yung dalawang balikan ako. Sundan tayo niyan.
Sundan kayo niyan ah.
Kahit si Jeng, hindi alam ni Jeng.
Hindi alam niyo din yan.
Sabi ko, ba't wala na ako kanina? <laughs> Asan buli bula?
Parang, ano?
Oh,
Ito sila ito. Bigay niya rin yung program.
Sino kaya nagbigay dyan sa kay Aryong? Ha? Marami ta.
Ujing asin niya yung nagtad, oh.
Ha?
Ujing nang tadakin na riyong.
Ito, isa't kalahati.
Kawan, di na
Isa't kalahati manyera.
Barkada ni Ujing ita.
Ito, si Fabio.
Nawala yung PVC dyan, oh? May PVC yan?
Tanggal yata, nahulog.
Hindi yata na.
Nagtaktak na to ha. Agad. Ah, puro sila nagtaktak. Sila dumaan dito?
Yan ang dito yata?
Ha?
Dito?
Ikaw yan? Ako na, napapunta sila doon, no?
Si Atan?
Eh, akala ko pupunta sila sa 900 yan, hanapin nila yun.
Ito, pa-refresh sila. Pangalawang deliver na.
Nung nakita mo pa yaw dyan?
Kulang-kulang sa Una ko nakita.
Dyan? Wala na yun? Tapos naghanap mo kanina?
Pumunta ko na sa ano, 21. Hindi na, naabutan ko nila yung doon. Akala ko, ibang mga bangka.
Bali, ang wala na lang si Boy Boy at Atan, mga kapising.
Ayun, kalabangi ngayon.
May isang banyera naman kay Fabio.
Diyan na, diyan na.
At ito, panglimang dumating si Boy Boy. Time check mga kapising, bali alas 7 na ng gabi.
Kumain, boy? Boy?
Ha?
Kumain dyan?
Wala kami yan.
Kahit hindi nakita ng mga nabulan doon.
Ha?
Oo, yung dalawa.
Hindi nakita ng mga nabulan dito.
Minor-minor sila. Mamaya-maya, kumurba. Ay, sabi kay Hari na.
Sige, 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 sige.
Yeah.
Sige.
Oh. Isa, dalawa, tatlo!
Lugar sila.
Oh, ano boy?
Ito, pang-anim na dumating si Atan. Bali, kompleto na mga kapising. Ang anim na service boat.
Kaya parang di kayo masundan. Ay, sundan talaga kayo noon.
Oh.
Okay.
Oh.
Okay.
Puno yata. Isa, dalawa. Oh. Isa, dalawa, tatlo!
Okay. So.
Ito. Bali, naiangat na lahat mga kapising, mga service boat.
Dahan-dahan sila, nagpatrain na muna sila.
<laughs>
Mamaya, pag-ikot, karakter ba? Ay!
Wala, kung nakita kayo doon, wala na.
Kaya ikot-ikot ah, baka masundan tayo kako eh. Ikot tayo ba kako?
Nalitan na nila yun doon.
Sabi na Jeng, may tayo ko doon, di ba? Eh? Wala na, hindi ka namin nakita. Kita pala nandito kayo lahat.
Wala, kaya hindi na ako sumunod doon eh.
Yo. Ay sir.
Deliver agad ah.
Libra. Thank you. Ay, talo na yung mga isda. Hindi naman magkain.
Tawag ko kanina umaga doon.
Sarap yan.
Wala na naman dyan. Nalagot na yung taga mo.
Sa kwan,
Grabe talaga tanggigi na na.
yan.
Yun.
Tama kami na.
Sige lang.
Oh, di man, eh, ko?
Ubos na ba nangigi mo? Ubos na?
Ay, yung kanina?
Yung
Nangigi?
Yung kanina?
tanggigi na, ayaw kakain.
Bago yung isang piraso doon, isang kilo, isang kilo yata.
Tanggigin na naman yung ano?
Ayun, tangigi.
Naubos yung mga baso. Guys, na yung baso guys.
Wala. Awang garod. Wala na yung dalawang sungay.
Ganun eh.
Wala na yung dalawang sungay.
Ayun, dalawang tanigi na naman.
Bay, demonyo.
Tanggigin, ayaw kumain. Ano daw yun? Susahin mo, tanggigi magkain.
Pwede mo ilagay mo. Ha? Sa likod na itong mga to?
Sabi ko, boy boy, minor minor. Hirit nga, hirit daw. Bahala ka na, kaputa ako.
May nakuha ko rin yung ano, oh. Pataw, laki bala.
Gusto na mo?
Grabe, laki.
Ano ma? Ano ilado? Ilawin na sabi natin.
Yun, may pain na. Saranggat.
Ito mga ka-fishing, bali bukas na lang ulit.
Wala na?
Dara, dyan.
Saan naman yun?